Ano po ba ang tawag sa anong tawag sa team ninyo?
Team Galapon-Santa Ana.
Team Galapon Santa Ana. At ano po ang inyong Team Bagong Guimba?
Team Bagong Guimba? Team Bagong Guimba.
So susundan po yung ihahain ninyong bago na mga plataforma, programa na aabangan ng ating mga constituents dito sa bayan ng Guimba.
Team Bagong Guimba.
At
Yung bagong abangan ng mamamayan ng Guimba ay makikita nila yung mga pangailangan, lalo-lalo na itong ating magsasaka, yung ating magagawang bukid, yung walang-walang talaga sa buhay, sila ang kakalingain natin. Bibigyan natin sila ng livelihood program para maiangat ang kabuhayan nila nang sa ganon, pumasok naman sila sa tamang pamamaraan ng kabuhayan ng bayan ng Guimba. At marami pa yan. Unang-una, siyempre, sa scholarship. Meron tayong scholar na kulang ka lang 1,000, dadagdagan natin ang scholarship. Yung mga bagong ginawa natin dito sa bayan ng Guimba, unang-una, ito nga ginawa natin mga project. Ngayon lang sila makakita ng Guimba nagtatayo ng sariling gym. At sa susunod na, anim yan, tatayo natin gym ngayong taon na to.
Ayan.
At sa susunod na taon, 10 gym ang tatayo ng bagong Guimba.
Yehey!
Ha? At siyempre, nakita naman natin na sa programa yung ating expanded solo.
Iwanan ng kahapon, Galapon naman ngayon.